Ay, Bicol, Bicol. Ah! Mayor, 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 hindi. Ito, Mayor. Ito na, at bibigyan na natin ng pagkakataon makapagsalita at makabati sa inyo ang ating susunod na Mayor, Mayor Sonny Trillanes.
Kumusta po? Kumusta po kayo dito po sa Barangay one sixty-one? Kumusta po? Ah, uh, sisay po ang uh, taga Bicol Dikit? Oh, maray na hapon po sa inyo. Iyo po. Anyway, nandito po ang Team Trillanes, nabisita po sa inyong lugar upang ipahatid sa inyo ang balita na malapit na po dumating ang pagbabago sa Caloocan. Gusto po ba natin yon? Ayan. Kasi alam niyo naman po, no, na napabayaan na ang Caloocan. Umasenso na lahat ng lungsod sa Metro Manila, pero ang Caloocan lugmok pa rin po. Di ba? Ang mga mamamayan sa iba't ibang lungsod sa Metro Manila, buwan-buwan kumukuha po ng benepisyo galing sa kanilang City Hall. Pero dito po, sa Caloocan, wala, no. So yan po, babaguhin po ng uh, Team Trillanes yan. Marami po kami nakahain ng mga iba't ibang programa po para sa, sa ating lungsod. Pero kailangan po natin ng suporta ng mga taga-Barangay one sixty-one. Pwede po ba namin na uh, mahingi yung suporta na yon? Oh, kasi alam niyo po, ang, uh, ang inyong lingkod, nakilala niyo naman kung paano tayo tumindig laban sa korupsyon. At yun na po ang pangunahing problema ng uh, Caloocan. Kasi yung bilyon-bilyon na pera ng Caloocan ay napupunta sa bulsa ng ilan. Yan po ang masakit na katotohanan dito. Isa sa pinakamayaman lungsod ang Caloocan City. Pero dito po sa atin ang may pinakamaraming mahirap. Oh, yun po, kasi nga binubulsa yung pondo ng Caloocan. Baguhin po na natin yon. Baguhin na natin yon. At uh, yung pera na yon ay diretso po dapat sa inyo, mga mamamayan, di ba? Oh, yan po ang gagawin ng uh, Team Trillanes. Babalik po kami rito sa inyong lugar para ipresenta yung aming programa para sa lungsod ng Caloocan. At kayo na lang po ang uh, huhusga. Para kayong magandang dilag na nililigawan. Oh, papakita namin kung anong mga plano namin. Oh. Sige po, magbabalik na lang po kami doon pagka sa takdang panahon. In the meantime, ipapakilala ko po ang mga kasama natin dito po sa Team Trillanes, ano? Sa pangunguna ni uh, Konsehal Mining Faustino.
Konsehal Angie Leonardo, Konsehal Kay Nubla, at Konsehal Mimi Budag. Oh, sila po yung mga kasama natin, no? Sila, pinili po natin sila dahil magagaling, masisipag, at higit sa lahat may malasakit po sa mga taga-Caloocan. Ngayon po, sila po yung, uh, kung pipiliin niyo po yung Team Trillanes, sila po yung gagawa ng mga ordinansa para po magbigay ng benepisyo po sa inyo. Kaya sana po, Team Trillanes po, buo package deal ho. Pwede ho ba yun? Buy one, take all. Ito na ho magdadala ng pagbabago po dito sa Caloocan. Okay? So sige po, yan lang po ang aming mensahe. Maraming salamat po sa Barangay one sixty-one. Ipaglalaban kayo ng Team Trillanes.
Maraming maraming salamat po, Mayor Sonny Trillanes!